Makikita na natin dyan si Diwata. Ayan oh, ayan oh. Takbo, dali. Ayan na si Diwata. O ayan, si Diwata, di ba? Makikita na natin siya dyan, nakaupo sa tindahan niya. O ayan na, nandito tayo ngayon sa mga paradahan ng mga motor, diba? Ang dami talagang motor dyan. Sabi ko nga sa inyo eh, dumadayo talaga yung mga motorista, mga tao galing ng ibang lugar. Hindi lang yan taga Maynila lahat eh. Yung iba taga probinsya. Yung iba dyan, no, tinatanong namin kung taga saan sila. Malayo talaga. Yung mga pinanggalingan ng mga kumakain dyan sa Pares Overload ni Diwata, no? Ayan, no? Yan yung mga kaldero niya, di ba? Ang lalaki. O kasi nga yun, kailangan talaga malalaki para ma-accommodate mo yung ganyan kadaming tao. Ano? Tignan mo yung mga soft drinks niya. Ang dami talaga. Ayan o, yung mga tao, walang tigil. Walang tigil talaga yan sa pagdating. Tuloy-tuloy, tingnan mo yung pwesto niya, parang paresan na paresan talaga. Ganyan lang, may lamesa. Ay, yung, di ba yung usual na paresan, tayo-tayo lang? O, ayan o. Andyan si Diwata o. Ayan o, gusto ko nga sanang tsikain si Diwata eh. Kaso, sabi ni Diwata, ano, mamaya na lang daw. Mamaya na lang kasi pagod, pagod siya. Marami siguro siyang ginawa. Kaya ayan, nakaupo lang siya dyan. Chika-chika, ganon. O, dyan yung pinaka station kung saan kayo magbabayad. O ayan, makikita nyo naman yung nangongolekta, ayan no, si ate. O ako kaway-kaway, oh. Fan na fan ang dating, oh. Fan na fan. Ganun lang eh. Suportahan natin yung mga tao na nagtatagumpay sa buhay kasi inspiration yan eh. Diba? Gawin nating inspirasyon si Diwata. Alam mo yung galing lang siya sa tulay, doon natutulog sa tulay. Ngayon, tignan mo naman yung Pares Overload niya, diba? Dinadayo ng maraming tao. Saan ka nakakita ng paresan na ganyan? O, pumalakpak pa nga. Palakpak pa nga. Palakpak pa. Sige, palakpak pa.
No, no, no.
Pumalakpak pa nga, walang pakialam sa maraming tao. O, ayan, saan na naman yan pupunta? Eh, walang magawa, hindi naman siya makapasok doon. 'Di ba? Eh, di, ano na lang, gala-gala ka na lang muna dyan. O, ikot-ikot. 'Di ba? Pakakala mo, supervisor ni Diwata eh, no? Ikot-ikot, tingin-tingin. Kasi nga, pag nasa loob ka ng kainan, masikip. Ang daming tao. O, kita nyo naman yung kuya, kung makapagbuhat ng, o di ba, tatlo-tatlo soft drinks? Oo, matindi talaga. Ayan o, mano-manong buhat.
Ang ano niyan, ang bigat niyan, pero wala eh, kailangan eh. Kasi nga, ang daming nagsosoft drinks kasi ano yan eh, yung 100 pesos na yan. Unli rice ka na, may soft drinks ka na, at higit sa lahat, unli sabaw. Yung sabaw nga dyan libre. So kung gusto mong pumunta dyan at wala kang 100 pesos, sabaw ka na lang para libre. Yan ang mangyayari o si nanay, oh. Lola. Gala-gala rin eh, oh. Pepsi ang kanilang soft drinks na brand na iniinom dyan. Which is masarap, diba yung Pepsi? Kahit ako eh, Pepsi Cola yung gusto ko eh. No, ayan o, tanaw-tanaw, tingin-tingin. Tingin-tingin ng mga trabahador kung tama ang ginagawa. Sana all. Ganun lang ang gagawin mo. Oh, alam niyo dyan mamaya. Dyan sa labas, may mga nagtitinda rin ng ice cream. Marami nagtitinda dyan sa labas sa tapat ng tindahan ni Diwata. Yan, mga ice cream, mga fishball, yung mga street food. Oh, dahil nga, di ba kanina kumain kami. Oh, ayan. Kakain muna kami ng ice cream. Ice cream, ice cream muna kami ng kaibigan ko. Kasi nga, wala eh. Mamaya, aantabayanan man natin si Diwata kung saan natin siya makikita. Yan ginawa namin dyan mamaya. Pupunta kami dyan no sa likod. Yan sa likod, after namin kumain ng ice cream dyan sa likod. Sa likod, titignan namin kung nandyan si Diwata. Pinaligiran na namin yan eh. Pinalibutan na namin yan eh. Para makausap eh. Ayan eh. Eh kanina sabi niya, mamaya na kasi napapagod niya. O ayan oh. Diyan sa likod, lilikuran namin yan eh. Lilikuran sana namin yan eh. Para makatsikahan namin dyan sa likod. Titignan namin kung nandyan pa. Eh, ang problema, pagtingin namin, ayan, wala na. Iba na yung umupo, oh, di ba? Ayun, walang nagawa. Balik na naman, di ba? Ikot-ikot na naman habang kumakain ng ice cream. Ganun lang. Dito ha, after nyo kumain ng pares, mga bata, pwede kayo mag-ice cream.